Welcome back again mga idol. Ituturo ko naman sa inyo kung paano i-bypass ang nakalimutang Google account ng Samsung Galaxy J five. So sundin nyo lang yung step na gagawin ko mga idol. So unang-una, i-connect natin yung cellphone natin sa Wi-Fi, sa internet. Dapat may dapat nakakonect sa internet yung cellphone natin. So balik tayo. So pag na-connect na siya sa Wi-Fi mga idol, i- i-hold nyo lang ng dalawang daliri nyo yung screen ng cellphone nyo ng matagal hanggang lumabas yung mga option gaya nito o gaya niyan. So kapag naglabas yan mga idol, exit nyo lang, double tap nyo yung exit para maalis kayo dyan. And then mag-draw kayo ng letter L sa screen. Then i-tap nyo yung talkback settings. Ayan, then draw kayo ulit ng letter L. Then tap nyo yung post feedback. Then okay nyo lang. Double tap para ma-okay niyo. So punta kayo sa may punta kayo sa may terms of service. Okay, then piliin niyo yung internet, huwag yung Chrome. Then i-type niyo dito sa taas ang b n roam dot net slash bypass. So kapag na-type niyo na, pagkatapos niyo mag-loading, ito yung lalabas mga idol. So install niyo lang yung Android G A M six, Android six G A M at saka yung Android five G A M, pati yung F R P bypass. Yan yung i-download nyo mga idol. Punta kayo sa may history, then download history. Yan, so isa pa lang na download natin. So balik tayo doon. So tap natin yung Android six G A M. Then punta tayo sa download history. Okay, ayan. So dalawa na yung na-download natin. So hindi ma-install yung Android six G A M mga idol. So balik tayo dahil i-download natin yung Android five G A M. Baka yan na yung ma-install. Starting download. Okay, balik tayo sa my bookmarks, then download history. Then tap natin yung Android five G A M para i-install natin. Okay, ayan, ma-install siya. So punta tayo settings. Then i-on lang natin ito mga idol at i-uncheck natin itong box. Then okay. So install lang natin.
Okay, ayan. Tapos done. So, install natin yung F R P bypass. Ayan, then open lang natin. Then pindutin natin yung tatlong dot sa taas. Then browse sign in. Okay. Okay, ayan. So pwede na natin ilagay yung bagong Gmail account natin. So sundin nyo na lang yung step na gagawin ko mga idol. Yung password ng Gmail nyo, lagay nyo rin. Okay, ayan. So nag-signing in na siya mga idol. Okay, ayan. So restart na lang natin yung cellphone.